At hindi ko masabi na ako'y isa Darna! Aray ko! Nahiya naman ako rito. Ayan. Oo. Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat ng itaas ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Yun. Ako'y nananalangin na sana'y manawari. Huwag sanang amuking nakatali kong akin ng ubod ng itim. Ano ho yan, ma'am? Pag-greet ka sa bana mo? Oo, sa asawa mo. Oo, nandun ba siya? Ano? Oo. Ang higpit naman ng mga yakap ng mga taga... Aray ko! Aray ko! Oo. <laughs> Ayun. May lipstick na, ma'am.
Pre.
Sige.
Oo, ayun ma. Oh, maraming maraming salamat po. Oo. Ano ba to? Pre, saan ka na ba? Okay lang ba kayo lahat dyan? Okay lang ba? Maraming maraming salamat sa'yo, kuya. Oo. Ano yon? Ano yon? Perma. Kailangan ng perma.
Thank you so much.
Ma'am, ang pangit po ng perma ko.
And sa lahat ng nagbe-birthday ngayon gabi, more birthdays to come and more blessings to come po sa inyong lahat.
Ito po, naghanap po kami ng isang single na babae.
Single?
Meron ba dyan? Oo. Ikaw ang magpili, pre.
Ah, sige. Ako ba pipili? Pili.
Oo.
Pumili ka, pumili ka.
Oo. Kailangan namin ng isang single na babae.
Uy!
Oh, heto. Aray ko, Ayun.
Single ba talaga yan? Dalawa yan, isa lang.
Oo, ang higpit.
Why? Why single?
Hindi na ako
Ang dami. Ang daming single dito. Bigay mo sa amin yung iba.
Sige, sige. Eto. Oo. Mga picture, sige po.
Alright, hindi pa po tayo tapos ha. May set pa tayo.
<laughs> Ayun. Maraming maraming salamat po sa lahat. O, dyan ka muna. Oo. Eto po. Single ka po ba?
Yes, I'm single!
Ayun. Pre, walang kasintahan. Ito, mas maganda kasi walang kasintahan. Yun ang gusto ko.
Why?
Yung walang kahati. Oo. Kaso kapag meron kang kasintahan dyan, baka mabaril tayo. <laughs> Wala talaga, single ka talaga. Sige, pag-usapan natin yan mamaya. <laughs> Ito ang gagawin natin. Dito tayo, dito tayo. Oo. Kung okay lang ba sa'yo, ganito ang gagawin, ganito ang senaryo. Dito, dito ka. Bibilang ako ng tatlo. Pagkatapos kong bumilang ng tatlo, takbo ka sa akin, Don Zulueta kita. Ayan. Diyan ka muna, bibilang ako ng tatlo. Wait lang. Music, maestro.
Uy!
Eto na.
Isa. Dalawa. Tatlo. Maraming maraming salamat po sa iyo. Oo. Thank you so much. Ang dami mong halik-halik ka nga. Thank you so much. God bless always. I love you, I love you, I love you. Oo. Ayun. Grabe ang halik mo, ma'am. Ang lagkit ng halik mo. Ngayon ko lang naranasan ang halik na masyadong lagkit. Hindi ko mapigilan, isa pa nga. <laughs> Oo. Ayun. Bigyan mo ako ng key. Ano ba yan? Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat lawit ang muscle ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Kami biglang nagkita, nang di sinasadya, sa restaurant lang lagi, doon sa Mega Mall. Napatingin siya sa akin, ako'y napahiya. Sa galit ng amoy, tinumag niya ako.
Oy, Vaquero.
Vaquero, what is that? Hoy! Just like yours, Papa. Sira ang beauty ko. Binawi pang lahat, bahay, lupa't daga ng nobya kong ako. Kaya ang beauty ko ngayon, nagtitinda na lang ng itlog at talong. Hiyawan, mga virgin! Oo, ayun.
Again, happy, happy birthday po kay Mama Jessica Soriano. More birthdays to come and God bless po sa inyo, ma'am.
Yes, man. Iba na naman.
Ladies and gentlemen, Mr. John Conforme. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we were. When I remember Zion, by the rivers of Babylon, there we sat down.
Yeah, we will. When we remember Zion, when the wicked carried us away in captivity, we forever us a song. Now shall we sing the Lord's song in the strange land? When the wicked carried us away in captivity, we forever us a song. Now shall we sing the Lord's song in the strange land? By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we will. Remember Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we will. When I remember Zion, let the words of our mouth and the meditation of our heart be acceptable in thy sight in time. Let the words of our heart and the meditation of our heart be acceptable in thy sight in time. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we will. When remember Zion, by the rivers of Babylon, we sat down. Yeah, we will. When remember Zion. Thank you.
Yes, ma'am. Maraming maraming salamat. Yes, ma'am. Alright, hold na.
Maugyaw, maugyaw, maugyaw magsayaw dito sa Bukidnon. Maugyaw, maugyaw, maugyaw magsayaw dito sa Bukidnon. Yeah, yeah, yeah. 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 Sabay-sabay! Maugyaw, maugyaw, maugyaw magsayaw dito sa Bukidnon. Maugyaw, maugyaw, maugyaw magsayaw dito sa Bukidnon. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Maraming, maraming salamat po.
Yes, sir. Maraming, maraming salamat po sa lahat.
Elias.
Ayan.
Hey! Eto na! Happy birthday kay Ryan Oras! Salamat at tayo'y nagkasama muli. Salamat, may gabing nakalaan sa konting kasiyahan. Hey!
Thank you so much! Thank you, thank you, thank you!
Magkasama muli. Salamat at sa pagpawi ng uhaw ay may darating na araw. Kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasama maasahan. Salamat, at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasama maasahan. Salamat, tayo'y may pinagsamahan. Salamat. Andito lang tayo sa kabilang mundo. Mapayapa, ligtas at